Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga mami, sa mga nanay, sa mga ina dyan na lagi pong naghuhugas ng plato. Ngayon po ay may nais po akong ibabahagi o ituturo sa inyo kung paano po kayo gumawa ng dishwashing liquid. At para po may matutunan po kayo guys, ay standby lang po kayo dito at, at hanggang po matapos yung video na ito. Okay guys, tara na, let's go! Ito guys, so ito po yung mga gagamitin natin para po tayo ay makakagawa ng dishwashing liquid. Ito po yung isang kit. Is one set na po yan. At ngayon po ay gagamit po tayo, tayo ng balde na may takip. At saka may tubig na ito guys, nilagyan ko na. So ang tubig dito guys is fourteen, is fourteen liters. Yan. So, ito nakabukas na siya guys. So, yan ang kit nila, Mister D I Y. How to make cleaning product. So, one set na ito guys. So, may instruction sila. So, babasahin lang natin yung mga instruction nila kung paano gumawa ng dishwashing liquid. Yan. So, nakalagay dito, fourteen liters po. So, fourteen liters po na tubig ang ilalagay natin sa balde. Yan, fourteen liters na yan guys. Po yung mga materyales natin. Ang laman ng, ng kit, ang laman ng, ng ano, ng kit nila. Ito po yung thickener. Pampalapot po yan. Tsaka surfactant. Ito po yung pampabula is bubble booster. Yan po ang, ang scent nila, kalamansi. Ah, susundin lang po natin yung instruction na nasa papel. So, unang-una po daw ay maglagay po daw ng tubig ng fourteen liters. Tapos yung tubig nito guys is dapat po malinis. Or pwede po kayo gumamit ng minerals or tubig lawasa. Then, magkasunod ibuhos, magkasunod na ibuhos ang sumusunod. So, unang-una guys is ibuhos po natin yung bubble booster. Ito, ito po.
Ang bubble booster. So, ilagay muna natin dito guys sa lamesa. Mamaya na yan. Ito po yung una guys, ilalagay natin sa tubig. Yan, ang bubble booster. So, nilagay na natin guys sa tubig ang bubble booster. Yan. Guys, nilagay ko na yung bubble booster. So, ang kasunod po nito ay ang surfactant. So, ang surfactant guys, ito po yun, para siyang gel. Yan. Ang surfactant guys is gugupitin po natin ito ng maliit lang. Maliit. At iikot-ikot natin. Ilagay natin siya paikot-ikot. Ang hirap talaga guys pag walang maghawak ng cellphone. <laughs> Kaya nahihirapan ako. So, ito. Pinaikot-ikot ko siya para mabilis siyang matunaw. Yan. Pag hinahalo natin. Hirap talaga guys pag walang maghawak ng cellphone. Ba yan? Tapos na nilagay ko yung surfactant. So ngayon po ay ilalagay na naman natin yung premium pre, uh, premix kalamansi. So ito guys, pag ayaw, ayaw nyo nang maamoy masyado, so pwede naman ninyo na ikalahati lang. Yan, depende sa inyo. Depende sa inyo kung natatapangan kayo sa amoy. Yan, ilalagay natin ito guys. So before that, i-shake muna natin. Shake muna. Ayan guys, ilalagay natin ito. Yan. So, inubos ko na lang. <laughs> Inubos ko na lahat. Kung maamang, ano siya, mabango. Mm, bango. Yan. So, ngayon po, ay ibababad po, po muna natin ito ng uh, twenty minutes or thirty minutes. So, balik po tayo mamaya. Tatakpan po muna natin ito.
Guys, so ngayon po ay tapos na po yung thirty minutes. So thirty minutes po yung pinili ko kasi para po yung mga hinalo natin doon is matunaw po lahat yun. So ito po ay nandito na po tayo. Ito. Yan guys. So ngayon po ay gagamit po tayo ng stick. Yan. Yan po ang pampahalo natin. Dapat makinis po kasi para hindi po wala pong mga ano. Ihahalo lang po natin ito guys. Ang bango niya. Ihalo po natin ng mabuti bago po ilagay yung, yung thickener. Ihalo po natin siya. One direction lang guys ang paghalo. Yan. At saka guys, kung nais nyo pong mabulang mabula po, mabula po yung ano nyo, yung dishwashing liquid, pwede po kayong mag-add on ng booster. Yung tawag nun, ng bubble booster po. Pwede po kayong mag-add on nun. Kung gusto nyo pong mabula masyado yung ano nyo, yung, yung dishwashing nyo po. Kasi yung iba kasi guys is gusto nila yung mabula. Tapos yung iba naman, oo nga mabula siya pero maamoy naman. So uh, yun ang ayaw din nila guys. So ito nga, sabi ko kanina na kung ayaw naman, kung ayaw nyo naman po na uh, masyadong amoy yung, yung dishwashing nyo, pwede naman nyo, uh, ano, ikalahati na lang nyo po yung scent niya para hindi po siya masyadong maamoy. So haluin lang natin to guys. Yan. So kailangan na tunaw na po lahat ang nasa loob po.
Yan. Kailangan haluin talaga ng mabuti guys para matunaw po lahat. Para mawala po yung buo-buo. Yan. Tunawin talaga. Haluin talaga ng mabuti to guys. Hirap. Walang walang tigwala tayong maghawak ng cellphone para mag-video. Mag-isa lang tayo guys. <laughs> Mag-isa lang tayo ngayon <laughs> guys. Sa kabila mo ng kamay. Sakit na ng kamay ko. <laughs> Madali lang naman to guys. Madali lang naman gumawa ng diswashing liquid. Sa fourteen liters ay aangat po ito. Maging sixteen liters po ang magagawa nyo sa isang, uh, sa isang set na na ano, nung nasa, yung pinakita ko sa, kani, sa inyo kanina. Pasensya na guys, wala kasi maghawak ng cellphone. Buti na lang tulog yung mga bata. Kaya minadali ko rin ito magawa. Gumawa ng ano, dishwashing. So haluin talaga ito masyado. Para wala talagang buo-buo. Pangit kasi yung may mga buo-buo guys eh. Dapat pag maggawa ng dishwashing liquid, yung plain yung talaga, walang, walang buo-buo na ma, na ma, ano sa plato nyo. Ayan, haluin talaga in one direction lang. Halo-halo lang guys, halo-halo lang. Tapos, ngayon guys, siguro naman ay ano na siguro to, okay na siguro, na ano na siguro yung bula. Ay bula. I mean yung mga buo-buo doon. Yung surfactant, tsaka yung bubble booster na ano na siguro. Kasi mabula na siya, di ba? Pero ngayon guys is ilalagay na naman natin yung ano, ilalagay na naman natin itong thickener para lumapot siya. Ang thickener kasi is pampalapot. Mm, pampalapot yung thickener. Okay na to guys. Mabula na ya. Mabula. <laughs> Ano na siguro ito? Okay na to guys. So ngayon ay gugupit, maggugupit tayo ng ito, ito. Thickener. Gugupitin ito ng maliit na butas. Kasi yung, pag, yung paglagay nito is dahan-dahan. Yung paglagay nito guys is dahan-dahan guys. Hindi bigla. Yan. At gugupitin natin ito ng mali, ano. So ito guys is ginupitan ko siya ng maliit na butas. So ngayon, habang, habang hinahalo ko siya, ibinubuhos ko siya ng paunti-unti, ay hinahaluan ko rin siya. Kaso lang walang maghawak ng cellphone eh. So wait lang. Ganito lang guys. In one direction yung paghalo. So ibubuhos natin ito ng padahan-dahan.
<laughs> Oh, no, no, no.
Yan. Paunti-unti lang yung pagbubuhos habang yan. Nagigis, nagising na yung anak ko. Ang hirap. Umiiyak na yung bata. <laughs> Saglit lang. Hindi ko maiwan to guys. Umiiyak ng baby ko. My goodness. Pero actually guys is, yung pag-ikot pa pala nito is hindi pala pabilisan, is padandahan pala. <laughs> Nakalimutan ko, sorry guys. So, iikot natin ito ng padahan-dahan. Yan. Habang binubuhos yung thickener. Padandahan lang pala. <laughs> Nakalimutan ko dahil nagising na kasi yung anak ko eh. Nataranta, nataranta tuloy ako. Wait lang! Oy! <laughs> Guys, tapos ko na siya nilagyan ng ano ngayon, nakikita nyo na na lumalapot na siya. So, haluin lang natin siya ng mabuti. Malapot na siya guys. Yan. So, haluin pa natin. Malapot na siya masyado guys. <laughs> Umiiyak na talaga yung anak ko. So, ngayon guys ay tapos na ito. Hindi pa siya pwede isalin sa bottle. Yung bottle niya guys is uh, yung mga five hundred milliliters mineral what, uh, mineral, uh, yung kahit ano guys, kung anong ilagyan nyo guys na ilalagay nyo na lagayan nito. Pwede yung yan, malapot na siya guys, malapot na siya. So pwede na siya takpan. Tapos takpan natin to siya guys, twenty-four hours. Takpan natin to siya guys. Yan, kailangan siyang takpan para hindi madumihan, tsaka hindi malagyan ng tubig. twenty-four hours pa, twenty-four hours pa siya pwede na uh, isalin sa bottle. Yan guys. So, ito po, nakakagawa na po tayo ng dishwashing liquid. So, ngayon po ay marami pong salamat sa inyong pagpanonood ng aking video na ito. Thank you guys. God bless us all.